Yan palang kautusan ng Diyos, talaga mabisa yan. Purihin ang Panginoon. Kaya, lagi kong sinasabi sa inyo, kung meron akong pinapahalagahan, isa sa pinahalagahan ko sa aking buhay, hindi ako nanloko ng tao. Above all, hindi ko niloko ang iglesia. Iningatan kong mabuti yan. Saka hindi lamang, we are ready to defend the church. I cannot serve a church which is not of God.